Sir, thank you ah. Hindi, hindi E O D ah, baka
Excuse me, can you first? No.
Hi, Josh!
Um, yung sinabi nga niya nung twenty eighteen na trust in your people. So, nakita nga natin na um, despite everything happening in the world, no, parang dito sa Pinas kahit paano, medyo may pag-asa tayo ngayon. And I think yun yung siguro paalala ni Tito Noy na kahit na mahirap, kahit na maraming uh, kadiliman na pumapaligid sa atin, um, bagamat talagang there are times na nawawalan tayo ng pag-asa, sana hindi siya tuluyang mawala. Kasi nagka, kumbaga, ano, nandyan pa rin yung taong bayan, nandyan pa rin yung mga umaasa rin, nandyan pa rin yung mga naninindigan para sa tama.